Kamusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamainit na paksa sa global economy at geopolitics, ang BRICS. Ano ba ang BRICS? Bakit ito mahalaga? At ano ang mga bagong pagbabago sa grupo na ito? Tara, simulan na natin. Ang BRICS ay isang grupo ng mga emerging economies na binubuo ng Brazil, Russia, India, China, at South Africa. Itinatag ito noong 2006 bilang BRIC at naging BRICS noong 2010 nang sumali ang South Africa. Ang layunin nito, palakasin ang ekonomiya, politika at kooperasyon ng mga bansang ito para magkaroon ng mas malaking boses sa global stage. Bakit nga ba mahalaga ang BRICS? Una, ang mga bansang ito ay bumubuo ng 41% ng populasyon ng mundo at 24% ng global GDP. Parehong malaki ang kanilang populasyon at ekonomiya, kaya malaki ang potensyal nilang magkaroon ng mas malaking impluwensya sa mundo. Pangalawa, ang BRICS ay naglalayong magtatag ng multipolar world, kung saan hindi lamang ang US at EU ang may dominansya sa global economy at politics. Sa pamamagitan ng kooperasyon, layunin nilang magkaroon ng mas balanseng kapangyarihan sa mundo. Isa sa mga konkretong proyekto ng BRICS ay ang New Development Bank, NDB, na naglalayong pondohan ang mga infrastructure at sustainable development projects sa mga kasaping bansa. Meron din silang BRICS Pay, isang sistema ng pagbabayad na naglalayong bawasan ang dependence sa US dollar. Sa madaling salita, gusto nilang gumamit ng lokal na pera sa kalakalan at magkaroon ng alternatibong sistema ng pagbabayad. Ngayon, may malaking pagbabago sa BRICS. Noong 2024, lumawak ang grupo sa pamamagitan ng pagpasok ng limang bagong kasapi. 1. Egypt, strategic location sa Africa at Middle East. 2. Ethiopia, isa sa pinakamabilis lumagong ekonomiya sa Africa. 3. Iran, mayaman sa langis at natural gas. 4. United Arab Emirates, UAE, isang pangunahing financial hub. 5. Indonesia, ang pinakamalaking ekonomiya sa Southeast Asia at ikaapat na pinakamalaking populasyon sa mundo. Ang pagpasok ng Indonesia ay isang malaking bagay para sa BRICS. Bakit? Una, mayroon itong 277 milyong populasyon, ikaapat sa buong mundo. Pangalawa, ito ang pinakamalaking ekonomiya sa Southeast Asia. At pangatlo, strategic ang lokasyon nito sa Asia-Pacific region na ginagawa itong isang mahalagang player sa global trade at geopolitics. Bukod sa mga bagong kasapi, meron ding mga bagong partners na sumali sa BRICS noong 2025. Kabilang dito ang Belarus, Bolivia, Kazakhstan, Thailand, Cuba, Malaysia, Uganda, at Uzbekistan.
Ang mga partners na ito ay may mas flexible na role, hindi sila full members, ngunit maaari silang makibahagi sa mga proyekto at makinabang sa suporta ng BRICS. Ano ang epekto ng BRICS sa mundo? Una, nagbibigay ito ng alternatibo sa dominance ng US at EU. Pangalawa, pinapalakas nito ang mga lokal na ekonomiya at pera ng mga kasaping bansa. At pangatlo, nagtataguyod ito ng mas balanseng global power dynamics. Kaya nga, mga kaibigan, ang BRICS ay hindi lamang isang grupo ng mga bansa. Ito ay isang kilusan para sa mas balanse at patas na mundo na hindi nakadepende sa US dollar. Ano sa tingin ninyo? Magiging matagumpay kaya ang BRICS sa pagbabago ng global economy? I-comment ninyo ang inyong mga opinyon sa ibaba. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming content tungkol sa global affairs at ekonomiya. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.